Mga kasirito, gumagapang na. Payat, kulang sa alaga. Hey!
Huwag mo na videoin yan, ha? Dito ka?
<laughs> Tingnan natin yung pechay na lang, mga sir. Ano ko? Payatot, mga sirit.
Hindi mo papakita ta. Sinibugan pa ko mga bago may video.
Oo. Nalaylay. Yung mga sitaw natin, mga sirit, oh. Kinain ng kambing. Kasyong. Yan, gumagapang na sila.
Nakapasok.
Tingnan naman natin dun sa likod. Let's go. Mga tanim natin na iba, tingnan natin doon. Ano, mga kasirito, hinog na. Ayan, bunga. Bali, dalawang puno yan, yung isa, oh. Pero yung dito, tingnan natin. Binunot na rin yung mga kamuting kahoy dito. Wala nang bunga yung kuwan natin. Puro pagulong. Yan, titigas na, oh. Tigas na. Talagang kuwan na, papalitan na. Tapos yung mga kamatis ni Kuya Buhit, oh. Kunti rin yung bunga. Tingnan natin yung tanim natin na sitaw dito kung ano, kailangan ng lagyan ng balag, oh. Gumagapang na sa daan, mga kasirit. Taba. Yung pakwan din, oh. Yun, oh. Kailangan na lagyan ng balag niyan, kwa. Ano, mga bunga na rin yung pakwan, oh. Yan, oh. Yan. Bale, ito yung papaya, namumulaklak na sila.
Yan, tapos pakwan dito, papaya, may mga sili din. Meron din kalamansi. Ano, hitik din sa bunga. Blessing. Salamat, Lord. Yan. Papaya, tapos sitaw. Mayroon din dito na pakwan. Yan, oh. Gumagapang na sila. Kailangan lagyan ng balag. Kung saan saan lang sila napupunta, mga kasirit. Mix yung mga tanim dito, mga kasirit. May mani. Ayan. Mani. Papaya, oh. Sunod niyan, bunga na yan, mga kasirit, mabubuo na yan. Bali, red lady yan, mga kasirit, na papaya. Yan, oh, gumagapang na, oh. Tapos doon sa dulo-dulo nito, may tanim din na, oh, kailangan ng lagyan ng bali bukas. Ito naman yung lalagyan natin ng balag. Oh. Mga pakwan. Ito yung tinatawag na double crop, triple crop yan. Kasi may papaya, may sitaw, at mayroong sandya, may mani. Naghahanap na sila ng aakyatan. Ito yung mahahabang sitaw, mga kasirit. Yung mani, oh. Taba. Mga tanim natin, oh. Tataba na. Bali, kay spray lang to ng herbicide. Kaya naninilaw yung mga damo para hindi maagawan ng sustansya yung lupa, yung ibang pananim. Natin yung mais dito. Yun, oh. Tumubo na. Bali ko, ayan, purple, mga kasirit, pangkain lang. Bali doon sa likod, lahat na mais yung tanim dyan. Ito, pwede nang harvestin itong mais dito.
Pwede nang kwa, you know, mga sirit. Ayan. Natin. Matigas na. Pagkain na ng manok, pato. Bali, mais yung tanim dito naman. Ito, sumisibol pa lang. Yan, mga mais yan. Hanggang doon, mga sirit. Mais yung tanim dyan lahat. Si mga sirit, oh. Bali, mano-mano lang namin tinanim yan. Yan, oh. Hanggang doon. Pero pinararo ko naman to. Yan. Nung may tanim pa siya na mani, pinararo ko siya. Pero na-harvest na natin yung mani dito, mga kasirit. Ito na yung mga natira na naiwan sa lupa, tumubo uli. Marami na namang bagong sibol na damo. Pag medyo tumaas na yung mais, is pwede na siyang applyan ulit ng herbicide. Kasi yung ginagamit namin dito na herbicide, yung contact herbicide yan. Basta hindi lang matatamaan yung kanyang dahon is hindi mamamatay. Mga mani. Bagong abono din yung mais. Inabonohan ni Kuya Buyet kanina. Yan o. Ganda na rin. Itong mais na to is ito yung pangpakain sa baboy, manok, yung gigilingin. Hindi ito yung pang konsumo, mga kasirit, ng tao. Yan. Yung dilaw, tigas. Tapos di banda naman dito. Yan. Ito naman yung gagawing binhi. Yan, ipoproseso sa planta. Sa gagawing binhi. Yan. Tawag dito sa amin. Okay, yun lang niya. Medyo kasi bungal-bungal, pero yung kasi yung kinukuha nila yung bilog-bilog yung mga bunga. Katulad nito, mga kasirit, ito. Tingnan natin. Ano. Yan o, bungal-bungal siya, oh. Yan yung kailangan ng nagpo-produce ng similya ng mais, yung mga bungal-bungal lang. Para pag tinanim, ganun yung magiging resulta. Yan, para may kuha to, male and female siya na tinatanim. Parang kino-cross pollination nila.
Yan. Bale yung babae is hindi nila tinatanggal nila yung pinakabulaklak. Yung lalaki lang yung tumutuloy para yun ang mag cross pollination dito sa babaeng mais para makwa, ang tawag doon yung terminology niyan. Kung sa mabreed, yan, binibreed nila. Dalawang klase ng mais eh, i-breed nila para daw maging matibay sa mga peste at lalaki yung harvest. Yan, pag binibreed. Kasi dalawang klaseng mais. Galing talaga ng mga ako natin. <clears throat> Farmers at saka yung mga technician. Yan. Ano. Bali, in-applyan din to ni Kuya Buyet kanina. In-applyan niya ng conditioner. Yan. Kaya berdeng berde. Bali, hindi pa tayo makakabalik ng bawi. Umuwi tayo dito sa farm mga kasire. Kasi dahil dito sa mga kaya na yan, mga sitaw, lalagyan natin siya ng balag. Yan, bale, nag-order pa lang ako ng balag niya. Balak sana natin ngayon is, pero pipick upin pa lang natin bukas, kaya baga by Tuesday na tayo makakabalik doon sa Burgos Project. Let's go. Yun, no? Maganda pag may mga tanim-tanim. Pag dating natin galing sa construction sa site is diretso dati sa taniman natin, nakaka-relax. Parang kasya hobby. Yan. Yung mga nagbunutan ng kamuting kahoy, kailangan natin siyang itanim para lalong ma-propagate pa natin yung mga kamuting kahoy dito. Yan, bali, marami pang hindi nabunot dyan. Lumampas siya na siya sa due date. Dapat yung kamuting kahoy is 7 months is ma-harvest mo na, kaya so na oversize na yung kanyang mga laman. Ito naman yung mga Taiwan na sili mo kasi ito namumunga ulit. Matanda na yan. In-applyan lang siya ng corn conditioner. Namunga, kamote. Yan.
Ito naman yung pang papatubig dito. Doon sa pangdilig doon. Yan. Tapos yung mga green na sili, marami ding bunga na sili. Para pag sigang, hindi ka na bibili ng palengke. Yan. Pitas ka na lang. Yan o. Tingnan din natin dito sa likod. Tingnan natin, tinanim natin dito na, yan o. Daming bulaklak, daming bunga na naman to. May bago tayong tinanim dito, tingnan natin kung tumubo na ba. Doon sa ako, ang gabi oh, pang Bicol Express, dami. Let's get it on.